Mmm, ang sarap nitong amoy ng pinakbet.
Alam mo ba ng videong iyon ni Miss Kwai ay isang halimbawa ng etnolek? Halika, balikan natin.
Ang sarap nitong amoy ng pinakbet.
Ito ay dahil sa salitang pinakbet na isang lutong Ilocano. Ang mga Ilocano ay kilala sa pagkain ito. Ngayon, ating pag-aaralan ang tungkol sa etnolek.
Una iye iye una iye una iye iye una una iye iye
Bakit natin
Pangatlo ay ang Kadal Herayo,
una iye
salitang pinakbet?
na
una iye iye una.
Ang salitang etnolek ay hinango at binuo mula sa mga salitang etniko at dialect na literal na nangangahulugang lingwahe ng mga pangkat etniko. Ito ay isang uri ng barayti ng wika na na-develop mula sa mga salita ng mga etnolinguistikong grupo. Dahil sa pagkakaroon ng maraming pangkat etniko, sumibol ang iba't ibang uri ng etnolek. Taglay nito ang mga wikang naging bahagi ng pagkakakilanlan ng bawat pangkat etniko.
Ngayon, ating tunghayan ang mga halimbawa ng etnolek. Una ay ang salitang Tohan. Ito ay ang tawag sa Diyos ng mga Maranao.
Maituturing ang Tohan ang anito noong unang panahon.
Ang pangalawang halimbawa ay ang salitang Munsala. Ito ay tawag sa sayaw ng mga taga-Ifugao.
Ang pagtangkilik sa Munsala ay ang pagpapakita ng pagpapahalaga ng kultura.
Pangatlo ay ang Kadal Herayo, na ang ibig sabihin ay sayaw ng kasal ng mga taga-Kalinga Apayao.
Matatapang at malalakas ang mga sulutan sa Mindanao.
Ang tawag naman sa mga pangkat ng tao na may pare-parehong kultura at pananaw sa buhay ay etnolinguistikong grupo. Alam mo ba na ang ating bansa ay isa sa mga bansang maraming etnolinguistikong grupo or pangkat etniko?
Ngayon naman, samahan niyo akong maglakbay upang kilalanin ang mga iba't ibang pangkat etniko dito sa Pilipinas. Halina't tayo'y maglakbay! Ang una nating destinasyon ay dito sa Luzon. Ang mga pangkat etniko dito sa Luzon ay Kalinga, Ifugao, Aeta, Ibaloy, Isneg, Ivatan at marami pang iba.
Ang susunod nating destinasyon ay sa Visayas at Mindanao. Ang mga pangkat etniko sa Visayas at Mindanao ay Maranao, Tiboli, Tausog, Badjao, Bagobo, Tagbanwa, Yakan at Mangyan. Ito ay ilan lamang mga pangkat etniko na makikita dito sa Pilipinas.
Dapat pa rin tayong gumamit ng mga wikang etnolek upang hindi mamatay ang mga wikang ito.
Ako si Precious Shama Ocampo.
Ako si Gwyneth Nicole Liwanag.
Ako si Christine Claire A. Garanya.
Ako si M J Tadeo.
Maraming salamat sa panonood.
Maraming salamat sa panonood.